Good evening mga friendship. Recap ta sa result. November one, four two two. five P M, one two eight. nine P M, four nine eight. Kaninang two P M, six nine nine. Tapos five P M, three eight nine. Okay, ngayon dito tayo mga friendship sa nine P M draw. Mayroon akong pamintin mga friendship. Huwag niyong iwan to mga friendship. Dahil lalabas to. Maintain nyo lang to target rumble. Okay? Ito yung pattern mga friendship. nine nine three lumabas na. Okay. Sunod na lumabas is six one one mga friendship. Yan. nine nine three, six one one. Tapos five five seven. Okay? five five seven. Tapos kanina lumabas three eight nine. Okay? three eight nine. Tapos one two eight lumabas. Okay? one two eight lumabas na. Ngayon mga friendship, huwag niyong iwan to. eight seven eight, maintain mga friendship. Huwag iiwan. Ang mangiwan ay di magwawagi. Okay? Huwag niyong iwan mga friendship. eight seven eight target rumble. Okay, good luck mga friendship. Bye bye.